Hello guys! Ayan, ang sili ni Madam. <laughs> Sobrang daming bunga. Nasa kwarto lang daw yan, namunga na. <laughs> Hala, sobrang daming bunga. Alam mo, para mas marami pa yung bunga kaysa dahon.
Ang aming sili sa kwarto.
Diba? Oo. Ang daming bunga, tunay po yan, hindi yan plastic. <laughs> Pansili yan sa ano, patis. Patis na may kalamansi.
Parang alam ko na pag kasi ng mag-harvest.
Akala mo plastic siya, no? Pero ano siya.
Ate J, ano parang alam ko na pag nangailangan ko ng sili.
<laughs> Kaya nga.
Parang pipitas ka na lang pala sa kwarto.
Ang daming bunga. Ako'y makikipitas na lang sa kwarto ni Madam pagka ako'y naghanap ng sili.
Parang nakaka... Parang parang pagpilitas mo naman ano, yung malalagas lahat.
Tingnan nyo guys, oh, nakatanim lang yan sa paso.
Galing.
Tapos sobrang daming bunga niya. Oh. Di ba bongga? Pagka ganito ay ako yayaman. Ang mahal ng sili sa Pinas, ano? Di ba nung nakaraan ang mahal ng sili? Oh.
Bili na nakalagay sa wallet eh.
Di ka?
Galing na po sa ano.
Oh. Makapagtanim kaya ng buto na rin sa Pinas. Baka garne din kaganda ang sibol.
Ang ganda no.
Oo. Ah, cute. Ayan, oh, madami tuyot na. Tanim mo.
Oo, oo. Yan eh, yung unang bunga.
Kaya nga, tanim mo. Makabili ng paso, makapag-try. Ako'y magtatanim nito. Hihingi ako ng bunga. Karami eh. Tatry ko ding magtanim sa paso. Baka ako'y makakabuhay ng garning, ano, sili. Karaming bunga. Diga guys, oh. Tunay yan, hindi yan plastic. Oo. Ang daming bunga. <laughs> Nakakatuwa. Pag laging, pag ganitong karami mamunga ang iyong sili, aba. Diba, hindi mo na problema ang ano, bumili ng sili sa palengke. Oh, tingnan yan guys. Yung iba oh, pwede na itanim. Tuyo na yung unang bunga. Tapos meron na naman bagong bunga, hindi pa nga. Yan oh. Ang dami. Ayan, nalabas na yung buto niya oh. Madam, merong labas na yung buto.
Mm.
Ano?
Ang cute eh.
Kaya nga. Hindi ko na re-re. Sa i-upload kong video, mahaba.
Love. Meron pang ano dyan eh. You know? Mm, babago.
Kaya nga, ayun oh, may green na ulit.
Mm.
Kasi pag mamunga, ano.
Ang aning yan.
Ari kayo nakakapagpaswerte sa kwarto. Baka ako'y, baka ako'y magiging milyonarya. <laughs> Pagka ako'y...
Eh, hindi, hindi ako sure doon kung magiging ganun tayo. Kasi hindi naman nilalabas yan.
<laughs> Ano, baka magiging milyonarya pagka ako'y naglagay din ng gari sa aking ano, sa aking kwarto.
Parang
Saan mo gari, bin, madam, nabili?
Parang eighty lang bili dyan, ano?
Picture na.
Saan?
Pang may day ko.
Ah, sa R T? Ay, bili tayo. Pa Pampabuenas daw ito.
Ha?
<laughs>
Pagpabuenas. Dito lang.
Pampabuenas. Ano yan, lucky charm yan ng mga Chekwa.
Sili? Tsaka yung mga ano,
Tsaka yung mga kalamansi na maliliit ng puno, tapos mumunga na.
Talaga?
Kalimitan silang ganun.
Ano natin doon bukas sa labas?
Ang cute. Yan, ah, ano kasi ako baka i, ano yan, hindi ko, kaya pinababayaan ko dun sa atin.
Diba?
Eh, kasi hindi ko nga sana eh.
Nanguha.
Oh.
Hindi ko nga ako
Galing. Mga maglalandi na ako niyan dyan.
Eh, hindi, para bang mainit kasi hindi lang.